Good morning, guys! Update, update tayo sa ating dadaanan. And maaga kami lumabas ni Kuya dahil may pasok siya today. Pero medyo malalim yung baha dito sa harapan namin sa may main na kalsada. So, now, nahatid ko na si Kuya. Kailangan kong makauwi sa bahay. Pero iwan natin kung makaka uh, lusot pa tayo. Sa bagay, tumigil, tumila naman na ang araw. Ang ulan pala. So, try natin uh, umuwi. Let's go! Go. Eh, sige, sunod na ka sa'yo. Pag kaya mo, kaya ko din. Oo, yan. Sige lang. Huwag kang tumigil. Huwag kang tumigil. Huwag kang tumigil. Sabi, sinasabi ko sa'yo, titirik tayo dito. Go! Ina mo! Patigil-tigil ka eh. Delikado.
Diyan, malalim dyan. Super lalim dyan sa kanto na yan. Go! Huwag kang titigil. Mapapatigil ako pag tumigil ka, gagi. Sorry sa word. Ninenervyos lang po. Ooh! Saan ka ba? Ba't tumigil ka? Hayop ka. Malalim dyan eh. Ay sus naman! Sa gitna pa naman eh. Malalim dito. Ah! Di na lang sana kita sinundan. Saan pa naman yung malalim diyan ko tumitigil? Oh my God. Lord, ito ang ayaw ko dito ko, Lord. Ito na, ito na yung isang pinakamalalim dito. Go! Woo! Thanks God! <sighs> Oh dear. Nervous ako sa kasunod ko eh. Ang hilig tumigil sa malalim na parte ng baha. May baha pa dyan, guys. Diyos ko, Lord. Ito ang ayaw ko pag mga rainy season dito sa amin. Kasi kahit walang baha dun sa banda namin, sa pinaka-front ng main road ng village, ay baha, guys. Ayan oh. Ayan na naman, guys, yung heart ko, grabe. Malalim dito, guys eh. <laughs> Lord. Wag naman. Oh. Ay, ah.
Oh gosh. Sana hindi na umulan. Pag malakas kasi ang ulan sa bundok guys, kahit, kahit guys, kahit mahina dito sa baba, lahat ng tubig nanggagaling sa itaas ng bundok. Um, ano, dito sa amin ang salo. Thank you Lord. Makapasa na ako sa exam ng kalsada. Pasado na, wala nang baha dyan guys. Uy! Diyos ko, thank you Lord. So, yun guys. Naka alis naman tayo sa, nakalusot tayo sa kinakatakutan nating baha. Sana naman tuloy-tuloy na yung pagtila ng ulan para yung uh, tubig ay bumaba. Pero kung patuloy ang ulan, delikado na naman tayo kasi tuloy na pataas yun. So, abang-abang lang tayo, sana hindi na umulan kasi tayo ay susundo mamaya-maya mga hapon. Uh, masasabi ko lang guys ay mag-ingat tayo pag tayo lumalabas at uso na naman ang bagyo sa mga baha-baha na lugar. Ingat po tayo. God bless everyone. Bye-bye. Mama chup chup. Mwah.